Alam niyo ba ang kwento ng huling heneral na sumuko sa mga Amerikano? Hindi siya galing sa Maynila. Hindi rin siya anak ng mayaman. Isa siyang Bicolano. Isang anak ng Guinobatan, Albay. At ang pangalan niya ay Simeon Ola. Noong panahon ng digmaan, una laban sa mga Kastila, tapos laban naman sa mga Amerikano, maraming Pilipino ang lumaban para sa kalayaan. Marami rin ang bumigya, napagod o naniwala na wala ng pag-asa. Pero si Simeon Ola, hindi. Matalino si Simeon, marunong, may puso. Noong una, tahimik siyang nagtuturo sa mga kababayan niya, pero nang nakita niyang inaapi ang kanyang bayan, hindi siya nanahimik. Tumayo siya. Lumaban siya. Sumali siya sa kilusan. Sumabak sa laban, hindi bilang sundalo lang, kundi bilang pinuno. Kahit nahuli na si Aguinaldo, kahit sinabi na ng mga Amerikano na tapos na ang giyera, hindi tumigil si Ola. Nagpatuloy siya sa kabundukan ng Bicol. Kasama ang kanyang mga kasamahan, mga magsasaka, mga kabataan, mga pari, lumaban sila gamit ang guerrilla tactics. Mabilis na silang umatake, mabilis din silang naglaho. Galit na galit ang mga Amerikano. Hinanap siya sa mga kuweba, sa gubat, sa mga bundok, pero hindi nila siya madaling nahuli. Dumating ang panahon, gutom na ang mga tao. Napapagod na ang mga sundalo ni Ola. Hindi na ito laban lang ng baril, laban na ito ng puso. At sa huli, noong Setyembre 25, 1903, si General Simeon Ola ay bumaba mula sa kabundukan. Sumuko siya, hindi dahil sa takot, hindi dahil sa kahinaan, kundi dahil sa pagmamahal niya sa bayan. Pero tandaan niyo ito, siya ang huling Pilipinong general na sumuko. Habang ang iba ay tahimik nang nabuhay, si Ola ay lumaban hanggang sa dulo. Ngayon, ang kanyang pangalan ay nakaukit sa kasaysayan, hindi lang bilang isang Bicolano, hindi lang bilang isang general, kundi bilang huling apoy ng rebolusyon. At ang aral ng kanyang kwento, kapag may ipinaglalaban kang tama, hindi mahalaga kung ikaw na lang ang natitirang nakatayo. Ang mahalaga, lumaban ka mula puso hanggang wakas.